Game! Okay, tanggal mo, pangalan mo! Okay, ganito lang, napakasimple. Lahat kayo dyan may pangalan, tapos meron kayong number, okay? Yung walong unang matatanggal, meron silang tig fifty pesos. Okay? Yung susunod doon, may tag one hundred na. Pero yung tatlo na pinakamaiwan talaga, may two hundred, three hundred, tapos five hundred pesos. Okay? Start tayo kay Kukong. Sinong gusto mong matanggal at bakit?
Si Kuya Lucas.
Bakit?
Dahil palagi ko yung kasama.
Uy, dahil palagi kasama, pero gusto mong tanggalin. Okay, Kukong. one to sixteen. Mamili ka ng number.
Five!
five. Okay. Number five dito sa babae. Babae. Bye-bye, Catherine.
Sabi na eh.
Catherine. Okay, fifty pesos. Bye-bye. Okay, Lucas. Sinong gusto mong matanggal at bakit?
Si Kuko.
Ay, si Coco babawi. Bakit?
Palagi ko rin kasama.
Ay, okay. Mamili ka ng number one to sixteen. Pwera yung number five.
Nine.
nine. Okay, nine. Lalaki. Bye-bye, Saldi. Bye-bye. Okay, Amber. Sinong gusto mong matanggal? At si Coco, bakit? Makulit. Tanggalin mo. one to sixteen. Pwera yung number five at saka number nine.
Number fifteen.
Number fifteen. Sinong gusto mong matanggal? Okay. Number fifteen, lalaki. Nagkatotoo yung wish ni Amber. Kokong! Punta ka na dito sa harap, Kokong. Yung premyo mo. Bye-bye, kuya. Sayang. Okay, Bibe. Sinong gusto mong matanggal at bakit?
Si Vincent. Dahil siya natutulala.
Ay, natutulala. Number.
Number ten.
Number ten. Lalaki.
Yes!
Si Insin gusto mo? Okay, tanggalin natin si Insin. fifty pesos. Ana, sinong gusto mong matanggal at bakit?
Kat-kat. Kasi mabait.
Uy, kasi mabait dahil gusto mong tanggalin. Okay, number.
sixteen.
Number sixteen, lalaki. Sorry, Lucas.
fifty pesos. Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye. Lance, sinong gusto mong matanggal at bakit?
Kukoy. Natutulala.
Natutulala si Kukoy? Okay, tanggalin mo. Number.
Six.
Number six, lalaki. Ijong. fifty. Okay lang, may baon ka na bukas. Shing, sinong gusto mong matanggal at bakit?
Kasi makulit.
Makulit si Bibe. Okay? Ang pagpipilian mo, one, two, three, four, seven, eight, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Number twelve.
Number twelve, lalaki. Sorry. Lance. Okay, Lance. Kukoy, sinong gusto mong matanggal at bakit?
Si Prince.
Bakit?
Kasi siya ay pugi.
Ho!
Tre.
Ha?
Tre.
Ulitin mo.
Tre.
Number three. Lalaki. Number three, last fifty.
Si Bibe!
Si Prince. Cut, cut. Sinong gusto mong matanggal at bakit? Ito, ang matatanggal, may one hundred pesos na.
Si Bibe.
Si Bibe.
Dahil makulit.
Okay.
Four.
Four. Babae. Okay. Magpaalam ka na. Ana. one hundred. Bye-bye. Nining, sino at bakit? Bakit? Birthday niya bukas? Happy birthday, Kukoy. Okay. Pili ng number one, two, three, seven, eight, eleven, thirteen, fourteen.
Eleven.
eleven. Babae. Mamaalam ka na. Number eleven, Amber. Bye-bye. Sorry. Sheila, sinong gusto mong matanggal? Bakit?
Si Shing, kasi maganda siya.
Wow. Okay. Mamili ka ng number. one, two, seven, eight, thirteen, fourteen.
Seven.
seven. Lalaki. Okay, magpaalam ka na. Kubi. Bibe. <laughs> Bibe. <laughs> Umasa ba si Bibe? Kuha tayo dun sa nagta- natanggal. Si Prince, si Prince. Punta ka dito sa harap, Prince. Prince! Tinanggal ka. Sinong gusto mong matanggal? Si Kukoy. Bakit? Ay, pogi. Okay. Number one, two, eight, thirteen, fourteen.
Eight. Okay, babae. Okay, magpaalam ka na. Kat-kat. Bye-bye. Sino at bakit? Si Sheila. Kasi matangkad kagaya mo. Good. Good answer. Ha? thirteen. Tanggal ka na. Kukoy. Bye-bye.
Bye-bye!
Catherine, ang top three natin. Okay, si Sheila, si Shing, si Nining. Ang matatanggal mo ay may two hundred pesos, okay? Ang naiwan ay two hundred, three hundred, five hundred. Tanggalin mo yung two hundred pesos. one, two, fourteen. one, two, fourteen.
fourteen.
Okay. Tanggal ka na.
Ninay!
two hundred. Si Shing. Bye-bye. Lucas, punta ka sa gitna. Sheila, pumunta ka doon. Okay. Bibigyan natin ng pribilehiyo si Kuya Lucas para kunin ang jackpot. Okay, tingin ka dito, Ate Sheila. Ang mababanggit ni Lucas, may ibibigay niyang number sa akin ang mananalo ng five hundred pesos, okay? Ibig sabihin, yung makukuha mo, Lucas, yung may ibibigay mo number sa akin, jackpot, okay? Lucas, pili ka ng number one or two. Jackpot. one or two. one. Okay. Number one. Jackpot. Number one daw. Okay, bigyan mo to ng five hundred three hundred si ate. Bye-bye.